Guys, mo ni ang kahimtang sa pobre. Lisod. Kung di ta molihok, patay mapapa, patay makaon. So, inani jud ang trabaho sa pobre. Kani akong garden. Ani si Bujing. Ako ning harveston. Mokuha ko ani kada adlaw akong ibaligya aron nami kapalit og bugas. So, mao na ang kalisod sa pobre sa mga kabataan. Dapat maningkamot jud mo og eskwela aron dili mo mapareha sa amo ang ing ani ang napadulngan. Kay wa man nag kahuman og eskwela. Dili man ingon nga wa ta nagtinarong, pero unsaon man wala ikagasto ang atong ginikanan. So naing ani jud unsay trabaho sa atong ginikanan, ing ani pud ang atong trabaho. So lisod kaayo ni pobreta kay bisag unsaon nato pagpaningkamot og eskwela, wa gihapon. So dili gihapon ta padulong. So dili jud ta mawad-an og pag-asa, paningkamot jud. Mo ni nga gapaningkamot ko para sa akong mga anak nga dili mapareha sa akong kahimtang karon. So lisod ang kinabuhi sa pobre. Kinsa di ay ganahan mo palit og sibujing, PM ra mo, guys, kay oh hapit na pud ko mag-harvest ani. So basi ganahan mo mo order, PM lang mo sa ako aron ma kuanan ta mo aron maka harvest na ko pang kuan sa inyo ha, pang deliver. So mao ra to, guys, daghang salamat.